So Toyota Yaris mga kaibigan ang ating gawa ngayon. Magpapalit tayo ng automatic transmission fluid. Papakita namin sa inyo mamaya kung bakit namin tinatanggal itong kanyang oil pan. So ito ay may dipstick. So yung recommended na langis ay T4. So ito T4 yung kanyang recommended na langis. So ito naman yung kanyang filter. So wala pong o-ring, asbestos ang nakalagay. So ito naman yung kanyang gasket. Okay. So ito ay tinatanggal na ni Sir Lascano yung mga tornilyo ng oil pan. Ibabalik lang yung kanyang drain plug para hindi siya matuluan. Yan yung maingay. Meron pa isa. Itagas na rin palang oil seal ng drive shaft. Kaya natanggalan natin yung oil pan. So kaya namin tinatanggal itong oil pan mga kaibigan para malinisan itong mga magnet. So mayroon kasing mga dumi yan. Ano. Ayan, so walang saysay kapag magpapalit lang tayo ng oil. So yung mga nagsasabi na pa i-drain lang tapos salinan. So walang saysay yun mga kaibigan. So hindi natin mapapalitan kasi itong kanyang filter at hindi natin malinisan yung oil pan. Yung sinasabi nilang dialysis na dialysis na yun, wala yun. Pwede yun i-dialysis mo, pero tanggalin mo muna yung oil pan. Tapos kapag nagsalin ka na, i-dialysis mo na pwede. Di ba sir?
Yes.
Yan si Sir Lascano, ating kasama mga kaibigan. So, tinatanggal niya na itong filter. Ayan.
Madumi na rin yung langis niya. Ito yung filter, tanggal na natin. At lilinisan yung kanyang oil pan. So ito. So kaya namin tinatanggal yan mga kaibigan. Lilinisan namin ito ng maayos. Tapos magpapalit tayo ng filter. So may nagtatanong kasi bakit daw tinatanggal pa itong oil pan, eh pwede naman salinan na lang ng panibagong ATF. So mas maganda mga kaibigan kasi tanggalin mo para malinisan to, mapalitan mo yung filter at saka yung gasket. So sa katagalan din kasi yung gasket, lulutong yon at tatagas na dito sa mga gilid-gilid yan. So yun ang una niyang linisan yung magnet. So yung pinalilinis natin ay gasolina. So ganyang kalinis mga kaibigan bago natin ibalik. Pinupunasan yan ng tissue para siguradong walang dumi. Tapos isunod punasan yung magnet. So pagkatapos yan mga kaibigan ay maglalagay naman ng filter. So punasan muna natin ng tissue. So wag natin bubugaan yan ng gasolina. So ingatan lang natin itong mga sensor. So ito na mga kaibigan yung bago niyang filter. So ikakabit na natin. So tignan nyo, baka maipit ito.
So, isunod naman natin yung oil pan. Ayan. Dala-dala ni Sir Lascano. So pagkatapos natin malagyan ng tornilyo, ibaba natin itong sasakyan, saka naman tayo magsalin ng langis. So ito ay may dipstick, hindi katulad yung walang dipstick na dito tayo sa gilid magsasalin ng langis, dito banda. So sa paghigpit naman nito mga kaibigan ay huwag nating masyadong higpitan. So tansyahan lang natin. Kasi kapag hinigpitan natin ng sobra, so ito ay lilihis itong gasket kasi rubber siya. So hindi katulad ng yung yero, yung bakal na gasket na kahit higpitan mo siya ng todo ay hindi masisira. So marami natatagasan nito mga kaibigan kasi nasusobrahan nila ng paghigpit. So dapat tansyahan lang. Tansyahin mo kapag kumapit na, ayos na yon. May pampa oh. <laughs> May sikreto pa dito ah. Mga vulcanizing oh. <laughs> So ayan mga kaibigan, so kapag katapos niyan ay maglalagay na tayo ng langis ng ating transmission. Okay? So ito na mga kaibigan, ibinababa na itong sasakyan para malagyan na natin ng langis.
So dito naman yung sinasalinan ng langis. Ayan, dito. So para makita nyo mga kaibigan, para walang duda na T4 nga yung recommended na langis nito, ay papakita ko sa inyo. So mayroon kasi nagsasabi minsan na hindi T4 yan. So sabi nila yan oh. T4. Kita ba? Ayan, T4. So ito yung langis binuksan ni Sir Lascano. So pulang-pula. Ito yung langis niya. Ito naman sinasalinan. So ilan yung laman yan, sir?
3.2 hanggang 3.4.
So ayun mga kaibigan, yung laman nito ay 3.2 hanggang 3.4.
Liters.
Ayan. So kapag sinukat nyo, kulang sa 3.2, magkuha kayo ng 3.3. So kapag kulang pa rin, hanggang 3.5. Mas maganda kasi mga kaibigan, ang gawin nyo muna, lagyan nyo muna ng 3 litro. Tapos paandarin nyo. Painitin nyo, tapos reverse drive. So pagkatapos uminit, nakatapos na kayo ng proseso, check nyo. So nandito naman yan kung paano. Hanggang dito sa pinaka last na sign na to, ayan. So, mas maganda mga kaibigan yung kulang pa, tapos dagdagan nyo lang ganon. So kapag kulang sa 3 litro, so mag 3.2 kayo. So kapag kulang pa rin, mag 3.3. So kapag kulang, so lagyan nyo ng 3.4. Ganon mga kaibigan, para hindi sobra yung inyong langis. So kapag sobra kasi yung inyong langis mga kaibigan, ay pwede niyang sirain yung kanyang oil seal ng inyong transmission sa kanyang converter, at dahilan din ng vibration. Di ba sir, dahilan din ng iyong vibration yan kapag sobra yung langis. So kapag kulang naman, may kaldag. So kapag reverse nyo yung inyong shift lever ay mararamdaman nyo na tag, gumagano siya. At saka pag nag-drive, tag. So kapag gano'n na issue ay ibig sabihin kulang inyong transmission oil. So ite-testing. So, papaandarin niya yan mga kaibigan, painitin. So pagkatapos niya mapainit ay mag-shift siya ng drive at saka reverse. So ayan mga kaibigan, umaandar na itong ating makina. Ayan. Kita naman yung ikot niya. So magre-rev siya ng 2,000 RPM. So ito. So mamaya maya magre-rev siya ng 2,000 RPM. So kapag uminit na, saka naman siya mag-shift ng drive at saka reverse. So, ayan. Makikita dyan. So ayan yung ating RPM pangpainit sa ating makina at saka sa langis na rin ng ating automatic transmission fluid. Oh, nagising na naman <laughs> yung isa doon. <laughs> So yan kasi mga kaibigan, palyado. So kaya mga kaibigan, kung mapapansin nyo yung makina gumagalaw-galaw, so ibig sabihin niyan ay nag-shift na siya ng drive at saka reverse. So kapag gumagalaw-galaw na ganyan. Okay, reverse mo. Check ko. So kapag nag-check kayo mga kaibigan ay dapat naka-reverse. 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 Check natin yung kanyang langis. Sakto. Ayan o. Saktong-sakto sa guhit. Ayan, kung mapapansin nyo yung kislap niya. Hindi ata pansin ah. Ayan siya oh. O, nandito naman yung kanyang guhit na panghuli. Sakto na.
Tali natin dito para makakuha mo may-ari natin.
Ha? Ah. So, ganun lang mga kaibigan kung paano magpalit ng automatic transmission fluid ng Toyota Yaris. So, kapag nagustuhan mo itong aking video ay please paki-like and subscribe na lang. Okay? Thank you, thank you mga kaibigan. So, lalabas na naman to.